Sige po, tay.
May kayo saan kayo uwi niyan?
Sa Muntinlupa pa po. Doon ako sasakay eh.
Napa, napapunta kayo dito.
Eh ano, training lang po, trabaho.
Training lang.
Trabaho po.
Anong klaseng trabaho?
Ah, ano po eh, sa nag-laser po ng ano eh, parang mga bote-bote. Mga tumbler.
Saan?
Doon po sa Rockwell.
Ah, ba? Oh, ito.
Ayan po, diyan po ba yung Rockwell? Dito?
Papunta kayo sa Rockwell?
Opo. Saan po tayo tayo? Kanan, kaliwa?
Kanan na.
Kanan na po. Sige, pwede na naman po ako. Sige po.
Yan, pinatutulog ko na lang yung ganyan eh.
Ba't mag-isa kayo, tay?
Lai, ayaw, mga tamad.
<laughs> Ano ba ginagawa niyo, tay?
Ha?
Ano ginagawa niyo? Ba't may bag pa kayong dala?
Eh,
May bag. Ayun ang malaking bag.
eh kasi ito, may, may t-shirt ako dyan, may gamot ako dyan, may tubig ako dyan, oh.
Ah. Opo.
Kompleto ako eh.
Opo.
May payong ako, may baston ako.
Kaya kailangan kompleto ta.
Nagsimba na, nagsimba po ako.
Po?
Nagsimba ako.
Mag-isa lang po kayo, wala kayong kasama.
May nagpakain sa akin, may nagbigay ng tinapay.
Hmm.
<laughs> Ang gagalawa niyo.
Eh. Nakita ko lang kayo, tay, eh, wala kayong kasama eh.
Alam mo, anong pangalan ninyo?
Jasper po.
Ano ang apelyido Jasper?
Santos po.
Saan?
Sa, hindi po, sa Malabon po.
Bisaya ka? Saan?
Malabon.
Ah, Malabon.
Opo.
Pupunta ka naman doon.
Pero sa Muntinlupa po ako nakatira ngayon.
Ha?
Sa Muntinlupa na po ako nakatira.
Layo naman.
Kaya nga po eh. Okay na kayo dito, tay?
Oh, dito ko dadaan.
Sige po, baba ko muna kayo para po hindi kayo mahirapan.
Alam mo, ano Jasper, may blessing kang dadating.
Po. Opo. Ay. <laughs> Salamat po.
Oo, meron yan.
Okay lang po, hindi.
Oh.
Ano po kasi, ah, eh, siyempre, alam ko naman po si Lord din, mabait naman po talaga sa atin. Kaya magbibigay po tayo ng tulong.
Oh, salamat.
Kahit simpleng bagay lang po yan, tay.
Ay, maraming salamat and God bless you.
Yes po. Mm. Kayo rin po, bless po. Bless po kayo ni Lord.
Okay, okay.
Kaya nyo na po?
Oh, kaya ko na.
Sige po, babay po, tatay.
Okay.
Dito po ako sasakay, tay. Sige po, tay. Babay po. Basta magbigay lang tayo ng tulong. Saan kayo may sakayan dito? Yun lang yung sakayan dito. Parang walang sakayan. Sabayan natin si tatay.
Nakita ko si tatay, naglalakad mag-isa doon. Walang kasama. Dito pala ako, tay.
Ha?
Wala po palang sakayan doon.
Ah, wala doon.
Opo, tay. Dito na lang po tayo.
Saan kayo sasakay?
Samahan ko na lang kayo. Sa M R T po.
Ah, dito sa Termino, wala nang ilaw dyan.
Sige po. I-ano ko na lang po kayo. Sayang po eh.
Anong oras na ba? Gabi?
Seven, ano, ano po, ah, uh, nine thirty. Mga nine thirty po. Sige po, tay.
Medyo
Sabayan ko na po kayo. Sige po. Yan, mag-share lang tayo ng blessings kahit simple lang. God bless, guys.